Takbo na mo, oh. Sige. Tapusin mo ng ganyan ha.
Talaga?
Sige, putang ina mo. Kung ano ko lalabas niya, malubog yan ha.
Bakit ito sisisihin? Ako nag ako nagugupit.
Sige, putang ina mo ha. Kung ako matawasan mo lahat yan, sige, abang.
Talaga?
Papa.
Sa bulsa eh. May pera.
Tipak-tipak dito para mo, para mo Albert Island siya.
Tapos na ba? Tapos na ba?
Dito ka parang nandito ka lang na yung lawa nakakalbo. Natira dito.
Parang mukha ano ka eh. Yung ano, ano tawag doon?
Ano pinagawa mo na naman na?
Kaya lang yun naman.
Wala ka na magawa? Baka saktan kita, ah. Tigilan mo ako.
Grabe! Buti nga.
Ten years old.
Nakakaya naman, kala mo. Nakakal.
Ano, wala pa rin?
Hindi mo kita.
Ivan! Pwede mo ko!
Pero pag gamitin niyo na yun, makikita niyo na yun.
Sabaw na.
Hindi kaya hindi mo.
Ivan! Pwede mo Ivan!
Ay, isang isang sando, di ka kumuha kanina.
Hindi hirap sa'yo! Di mo nalala!
Di ko maalala.
Tak na!
Oh, wala, kumuha ka na.
Parang
Talaga galing kayo, nung pumusok naman kayo.
Ah, mga, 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 siyempre!
Hindi pa kinagata ko to eh. Kung gusto, dadala ko dito. Ole, sabaw na mo ako.
Siyempre!
Wala wala ko
Ang sakit to.
Hindi kita kita sa buhok. Kasi matanda.
Eh, after mo pa kaya kita, si Carlo sabi ko, eh, kabubuko, matadasal ko kita.
Siyempre!
Pram, pram, pram. Pram.
Yeah, tabasin mo, tabasin mo din buhay mo. Hindi ko, di mo tawag ako na tumawag ko ah. Kung ako na ano, tangla, okay, pagbibigyan kita, airtime, ano, airplay.
Parang Miguel susunod yun.
Ay, ito nagagamitin na ng ng gugupit ng ano, razor, oh, ito na
Sumuko eh, puta naman, sobo ka! Gago to ah!
Tago-tago ka.
Patigil eh, patigil ako.
Kasi yung batok niya, yung babak na
Kalbo daw utak mo eh.
Oo.
Oo.
Sige, dayabang hayaan mo siya. Bakit to? Be, concern ka na eh. Putang na, tabang-tabangan pa itong.
Pinita ko mo agad.
Hmm?
Ano na mo kuhain? Ikaw
Sige eh.
Ikaw mo ako! Mamati ka na sa mga mo!
Wala pa kailangan!
Ano? Eh.
Oh, ayos na ko.
Nay,
Ayos na, ayaw mo pa nun? Hindi, ako, ako, pa.
Sabi niya ako ulit, ako ulit sa mga kaya.
Ba, tapos na ba? Gagamitin eh.
Sana ko, kaya ko, hindi ko kalbo nga yan. Kung kala kong barber sa hindi ko, hindi naman eh.
Tapos ba yung
YouTube.
hari makita natin eh.
Talikod, talikod ka pare. Tumalikod ka. Tumalikod ka. Yeah. Ito mo, spak spak.
O, ayan, kaligayahan kami. Ayos mo. Tama ko sa'yo. Ito ba? O, ayan, sabi mo, hirapan. Wow. Ayan.
Yan po yung ano, yan po yung galing sa Bilibid. The next Binoy. <laughs> Sabi na, eh, ano, Rubin na Rubin. <laughs>
Leader ng Axe Gang.